Magandang tanghali mga tol. Magpalit muna tayo ngayon ng battery dahil sumabog. Sumabog yung battery natin. Andito yung ating maintenance. Mabilis kagad na nag-respond dahil nandito lang siya sa garahe at yung truck natin. Tama-tama naman na nandito lang sa garahe, naka-parking pa. Ayan mga tol. Nagparking pa yan dito kaya buti na lang nandito lang sa garahe. Sumabog. So ayan mga tol. Tingnan nyo kung paano tanggalin yung battery. Madali lang tanggalin yan mga tol. Daghang abog mga tol, daghang abog. Kaya di sa mong garahe, puro abog.
Oh!
Kabit mo, ikabit mo!
Kapit mo na!
Ikabit mo na!
Tangina niya.
To? Mga tol. Itong mukha na ito mga tol. Maintenance to mga tol. Isipin nyo mga tol. Maintenance mga tol. Driver niya uutusan yung driver. Tingnan nyo mga mukha niya mga tol. Oh.
Ang tangina mo kung ayaw mo magdumihan, basta kay Giray.
Ayan. Ayan oh.
O kasi kay Pai pumasok.
Nako. Mga tol, mga tol, dinadamay pa si Bro Giray mga tol oh.
Doon ka sa opisina. Doon ka sa opisina.
Oh.
Kasi kay Pai, oh. Malamig doon eh.
<laughs>
Tangina niyan.
Ayan mga tol.
Para hindi naman ako magcha-charge, kayo naman.
<laughs> Mga tol, dinadamay pa si Bro Giray oh. Sobrang init mga tol, tingnan yung araw, tirik na tirik.
Kayo na.
Ayun mga maintenance natin dito mga tol, sobrang sipag yan. Mabilis talaga rumisbak pero gahi kayong tanggalon daw.
Kahit pa ni Kokoy.
Gahi pa ni ano ni Kukoy, gahi pa ni Butiki, Butiki pala, hindi si Kukoy yan. Ayan oh.
Ting! Mamadali, Berting, nandiyan pa pala eh. Lagyan ng ano eh.
Ayan mga tol, binuhat na mga tol. Ayan mga tol, tinanggal na. Tinanggal na mga tol. Pinalitan na ng bago. Napakabilis.
Ayaw na dyan, koy.
Ay, ay.
Opo.
Eh, ako na, ako na, ako na, ako na. Ako na.
Hinay
Nahinaya lang kay baka sumabog na naman yan. Wala tayong pampalit dyan.
Ka.
Battery outlast. Pangmatagalan. Hindi umaabot ng 2 taon yan, bay.
Amo dyan.
Battery outlast, umaabot ng 2 years. Ayan mga tol ha. Pinalitan na yung ating battery dahil sumabog dito sa buti, nandito pa sa garahe. Yan, ganun lang ka simple magpalit ng battery mga tol. 2 years sumabog ang battery, pinalitan.
Dose ya, koy? Koy? Dose?
So yun mga tol, hanggang dito lang ating vlog. Sana nakakuha kayo ng aral kung paano magpalit ng battery. Ayan yung ating maintenance. Ayan, sinisilip-silip niya. Dahil yung battery sumabog kanina. Buti na lang nasa garahe tayo. So mabait talaga yung Panginoon dahil hindi tayo nasabugan sa karsada habang bumabiyahe. So mga tol, sa lahat ng bumabiyahe dyan, ingat and God bless. Dahil tumitire pang araw, sobrang init. Ayan mga tol ha. So ingat and God bless sa lahat ng bumabiyahe. Yeah. Testing natin pag-andar mga tol. Pandarin natin. Pandarin natin mga tol. Kung start ba. Start na, bye! Bye! Okay. Okay mga tol. Start na mga tol. So ngayon mga tol, lagyan na naman natin ng battery. Ayan, nilagyan na ng battery mga tol.
Wait lang ito bago, luma to eh.
Luma na.
Fire na ang mga plate.
Expire na.
Ano? Ano? Pangit na.
Oy. Ayan mga tol ha, nilagyan na ng battery solution. Ganyan lang basic paglagay ng battery solution.
Tagal na to. Balik na lang. Balik na bago. Yan, yan na.
Ito.
Puno na.
Puno ni. Ah, puno man din niyo.
Bago mo na. Importante yung battery nagbibiyahe.
Oo nga.
No, katulog pa gini.
Katol gani. Anong katol maning battery bay?
Ah,
Acid pala, no?
wala ni.
Singaw.
Gamot niya sa ano, buntis.
Ah. Okay mga tol, natapos na yung paglagay natin dito at nahigpitan na rin natin yung mga kuan. At pati yung gulong dito, ayun, hinigpitan na rin ni Butiki dito. Tapos na rin. Eh mga tol, sobrang dumi yung kamay niya mga tol. Nahigpit na mga tol, i-check natin mga tol. Ah, sobrang higpit na mga tol. Okay na mga tol. Ayun mga maintenance natin dito.